Nakita ng lalaki ang isang kakaibang bagay habang kumukuha ng pera. Malinaw na malapit nang maubos ang pera sa kanyang bank card. Pero bigla na lang may nadagdag na seven hundred fifty thousand United States dollars. Sa pagkakataong ito, hindi siya makapaniwala sa nangyayari, kaya't nagpasya siyang maglagay ng isang halaga, pero hindi inaasahan na magsimulang magwala ang A T M. Sa puntong ito, ang lalaking iyon ay naguluhan. Ang perang nahulog sa lupa ay hindi niya kayang kontrolin. Pasensya na, tapos na ako agad dito. Pagkatapos ay mabilis na umalis sa lugar na parang magnanakaw. Pagkatapos ay umuwi siya, pero ang ikinagulat niya ay diretsahang sinabi sa kanya ng may-ari ng bahay paupahan. Ngayon, tinanggap ni Inay ang isang bundok ng mga Padalang Express, at nang binuksan niya ang pintuan ng kwarto, puno ang kwarto ng mga Padalang Express. May kasama pang ammonia tulad ng Tratting Hit thirty-four point five na porsyento. Agad niyang binuksan ang isang pakete, at sa loob nito ay isang sniper rifle na Barrett, at ang iba pang mga kahon ay puno ng mga armas at bala, kahit ang mga manual ng F sixteen na eroplano, at mga pasaporte mula sa iba't ibang bansa ay kumpleto rin. At sa mga sandaling ito, isang misteryosong tawag sa telepono ang dumating. Hello! Ang F B I ay papasok sa iyong apartment sa loob ng sampung segundo. Anong sabi mo? Limang segundo na lang. Habang ang lalaki ay naguguluhan. Isang bomb ang aso ang sumabog at pinabagsak ang pinto. Pagkatapos, pumasok ang mga ahente ng F B I at pinigilan ang lalaki. Pagkatapos, dinala siya sa presinto. Ang nag-interview sa kanya ay si Morgan, ang pinakamataas na pinuno ng F B I. Nang mga oras na iyon, ang lalaki ay litong-lito pa rin. Wala siyang kaalam-alam kung ano ba talaga ang nangyayari. Ngunit dahil sa dami ng mga armas at bala na natagpuan sa kanyang bahay, kasama ang mahiwagang seven hundred fifty thousand dollars sa card, may dahilan ng pulisya para magduda sa kanya na may malapit na ugnayan kay Ku. Pero para kay Jerry, isang maliit na may-ari ng photocopy shop, para na itong pagbagsak ng langit. Patuloy siyang humihingi ng tulong. Pero, isang libot dalawang daang kilo ng ammonium nitrate sa kanyang bahay, at mga makabagong kagamitang pandigma, na nagbigay ng katibayan na hindi siya maaaring magtanggi. Ngayon, kahit anong sabihin mo, maghinay-hinay ka lang. Lahat ng ebidensya ay tumuturo sa'yo. Pagkatapos, tumayo si Morgan at umalis sa silid. Ngunit nang lumabas si Morgan mula sa silid, isang kakaibang tanawin ang lumitaw. Isang dokumento na may pirma ng tanggapan ng U S Department of Justice, na ipadala na sa F B I. Hinihiling nilang pakinggan ni Jerry ang isang telepono, at sa puntong ito, hindi pa nila alam na isang malupit na sakuna ang papalapit. Pagkatapos, isinama ng isang ahente si Jerry palabas ng kwarto ng interogasyon. Dinala siya sa ibang kwarto, pero pagkahawak ni Jerry sa telepono, sumabog ang linya sa kabilang dulo. Malalim na tinig ng misteryosong babae, at tuwirang inutusan siyang humiga sa sahig agad. Si Jerry ay tumigil na parang isang estatwa, hindi alam kung anong nangyayari. Sa susunod na kaganapan, ang timbang ng isang tore ay tumama ng malakas.
Hindi nagdalawang isip si Jerry at tumalon, kasabay ng F B I sa labas ng pinto na rin. Patuloy na nagpapaputok upang sumugod. Ngunit sa kabila ng delikadong sandaling iyon, hindi nag-atubiling tumalon si Jerry. Ngunit hindi inaasahan, nahulog siya sa mga riles ng tren. Pero buti na lang, mabilis na kumilos si Jerry at nakaiwas. Ngunit simula pa lamang ito, pagkatapos ay sumakay na si Jerry sa isang tren. Ngunit hindi inaasahan, kakaupo pa lang niya, tumawag ulit ang misteryosong tao. At endgame ngayon, diretso niyang tinawagan ng telepono ng lalaking katabi niya. Parang lahat ay nasa kontrol ng misteryosong taong iyon. Pagkatapos ng ilang sandaling pag-iisip, si Jerry ay sinagot ang telepono at sinabihan siyang bumaba sa tren pagkatapos ng tatlong hintuan pa. Pero sa oras na ito ayaw na ni Jerry na utusan pa ng iba. Kaya, siya ay sumuway at sumakay sa isang tren na pabalik at ito ay nagdulot sa kanya ng isang malaking kapahamakan. Ngunit pagkasakay pa lang niya sa tren, ang misteryosong tao ay nagpadala ng mensahe at sa sumunod, biglang tumigil ang tren. Tapos, nagsimula itong umatras ng wala sa kontrol. Kasabay nito, tumunog muli ang telepono ni Jerry at direktang sinabi sa kanya na manatili siya sa loob ng tren at bumaba agad kapag dumating sa Wilson Station. At sa hilaga kanlurang salida ng istasyon, may isang Porsche Cayenne na naghihintay sa kanya at muling binigyan ng babala ng misteryosong tao na huwag siyang umalis. Kasabay nito, sa isang bar sa Wilson, habang nagpapahinga ang isang babae, bigla siyang tumanggap ng tawag na hindi niya inaasahan. Direktang sinabi ng tao sa kabilang linya sa kanya. Tiningnan niya ang malaking screen ng monitor sa tabi, at sa screen ay ang walong taong gulang niyang anak. Pagkatapos, sinabi ng lalaki sa kanya, kung hindi niya susundin ang mga utos nito, ang tren na sinasakyan ng anak niya ay maaksidente. Nang mga oras na iyon, lubos na naguluhan ang babae. Patuloy na tinatanong kung sino ang kalaban. Ngunit sinabi lang ng misteryosong tao sa kanya na, sa hilagang silangan ng kanya, may isang Porsche Cayenne. Inutos na sumakay siya at maghintay doon. Ngunit hindi sinunod ng babae ang kanyang utos. Bagkus, tumawag siya agad sa kanyang ex. Hindi niya inaasahan na ganap na narinig ang tawag mo, kaya't napilitan ng babae na sundin ito. Tungkol naman sa sasakyan ni Seri, nasa labas na siya ng istasyon ng tren. Pero nang magtagpo sila, iniisip ng bawat isa na ang tumawag na nanghaharas ay ang kalaban, at patuloy na nag-aaway, dahil wala na akong magawa, sino ka ba talaga, at bakit mo ako pinagmamasdan? Nang kumalma na silang dalawa, nalaman nilang pareho silang kontrolado, ngunit hindi nila inaasahan ito sa ganitong oras.